Hello everyone! For today's video, magluluto tayo ng merienda, ginataang munggo. Meron ako ditong 1/4 cup na munggo. Isasagang natin or totostahin natin yung ating munggo. Halu-haluin natin. Huwag natin siyang titigilan hanggang maging ganito na siya. Kapag ganyan na, isa-set aside muna natin siya at palalamigin. Kapag malamig na siya, ilalagay natin siya sa isang lagayan. Kung mayroon tayong bilao dyan, yan. Gaganyan na lang natin. No? Wala akong ibang pandurog kundi yan bote. Pitpitin lang natin siya hanggang sa mag-crack yung ating munggo. Ayan. Tapos ma-crack yan, lilinisin lang natin siya at itatabi natin. Ngayon naman ay hugasan natin yung isang tasang malagkit. Malagkit na bigas. Yan, hugasan natin siya mabuti. Hinugasan ko yan ng 3 beses hanggang sa malinaw na yung tubig. Kung wala kayong maisip na merienda, ito, subukan ninyo at napakasarap. Napakadali lang at simple lang yung mga ating sangkap. Ngayon naman ay umpisa na natin ang pagluluto. Yan, nilagay ko na siya sa ating lutuan. Tapos ilalagay na natin yung pangalawang gata or yung pangalawang piga ng niyog. Tapos isasabay na natin yung ating tinustang munggo para sabay silang maluto at lumambot din. Yan, halu-haluin lang natin siya. Then, tatakpan natin siya hanggang sa kumulo. Kapag kumulo na siya, haluin na natin para maiwasan dumikit or masunog yung ating niluluto. Kailangan kasi madalas siyang haluin kasi baka masunog na sa ilalim. Itong niluto ko na ito ay kasya sa 4 o hanggang 5 katao. Nagdagdag na pala ako ng isang tasang tubig dito na hindi ko na naipakita or na-videohan. Kaya ayan. Basta continuous lang yung paghahalo. Kapag luto na yung malagkit at saka yung munggo, ilalagay na natin yung asukal. Konti-konti lang muna ang paglalagay, baka sumobra. Kaya magdagdag na lang pag kinulang. Tapos haluin natin siya ng ganyan.
Titikman natin kung ayos na yung tamis ng ating ginatan. So, nagdagdag ako ng kaunti pang asukal dito dahil kulang pa rin sa aking panlasa. Kayo na lang pong mag-adjust sa asukal kung gusto nyo ng matamis, dagdagan nyo. Kung ayaw nyo ng matamis, di huwag na lang. Yan. Tapos, sunod ay lagay na natin yung ating kakanggata o yung unang piga ng ating niyog. Yan. Luto na ang ating ginataang munggo. Mas masarap yan pag nilagay muna sa ref pag malamig na, saka mo kainin. And that's all, guys. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless.